Tungod lang sa minoron, nakaduha mi ka round sa kuprasan. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa tanan nimong mga viewers ug followers. Duna pod ko'y i-share nga istorya. Itago na lang ko sa pangalang Tisoy. 36 anyos ko, DJ Sam, ug usa ko ka OFW. Last year, nagbulag mi sa akoang live-in partner kay nagpaburos man gud siya sa lain. Samtang tua ko sa abroad, DJ Sam. Unya, September, DJ Sam, nagbakasyon ko ug didto naay disgrasya nga nahitabo. Paborito man gud nako ang minoron na DJ Sam. Kung muuli ko, usa gyud sa ako ang gipangita ug ako ang gi-crave ang minoron. Sa among lugar, DJ Sam, dunay nagalako og kakanin. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Bea. Kada Sabado ug Domingo, DJ Sam, nagabaligya gid na siya og kakanin. Pero gaeskwela pa na siya og college. Graduating pa siya, DJ Sam. Kaila ko sa iyaha kay closed friend man ang among mga ginikanan. Apan di mi close ni Bea, DJ Sam, kay bata pa man siya kaniadto. Dihang nilarga ko sa abroad. Usa ka hapon ni ana, nakatambay ko sa akong mga amigo sa waiting shed. Niagi na pud si Bea. Nihapit siya sa amoa, DJ Sam, kay baligyaan pud mi niya og mga kakanin. Naa didto'y minoron. Apan ingon siya, di daw pwede kay bayad na daw to og i-deliver lang daw niya. Pero gipangutana ko niya kung gusto ba gid daw nako. Kay maghimo na lang daw siya bago og ihatod daw niya sa akoa. Nisugot pud ko, DJ Sam. Nag-order ko og 10 pieces nga minoron. Apan wa siya misugot nga bayda nako daan. Unya na daw kung ma-deliver na daw niya. Napansin nako, DJ Sam, nga dalaga na gid ay siya. Naanay curve ang iyang lawas ug tangkad pod. Ingon pa gani akong amigo nga kung wa daw siya'y asawa, manguyab gid daw siya kang Bea. Niabot pod ang akong uban nga mga barkada, DJ Sam, ug nangagda sila og tagay. Nag-inom mi didto pod sa kilid ra pod sa waiting shed. Bandang alas 7 sa gabi, niabot pod si Bea, DJ Sam, uban ang iyang kuya. Dala niya ang akong gi-order nga minoron. Medyo maulan to nga time, DJ Sam. Gihatag nako ang kwarta nga 1K. Apan wa daw siya'y panukli. Ingon pa siya, muuli sa daw siya og magkuha daw siya sukli. Apan iyang kuya nilingkod naman og nitagay na kay gi-offeran man namo siya, DJ Sam. Wa na'y kauban nga mupauli pa si Bea. Mao nang ako na lang siyang gi-offeran pod nga ubanan na lang nako siya kay gabii na baya. Tapos wala pa'y suga ang kalsada sa amua. Okay ra unta kung dili siya babay. Unya ilang balay tua banda sa kurbada, maong nisugot na lang siya, DJ Sam.
Samtang naglakaw mi, gikuha nako ang iyang payong ug ako ang nagdala, DJ Sam. Nagkadikit ang among lawas. Na feel gyud nako no nga naay something na di nako ma-explain. Mingaw kayong kagabhion, DJ Sam. Ug ako yung nabatian ang among mga gininhawa. Wa magdugay, DJ Sam, ako siyang gipangutana kung panguyaban nako siya, musugot ba siya. Joke ra to nako, DJ Sam, ha. Ug wa pud siya nitubag. Hinay lang ang among lakaw ug niakbay ko sa iyaha. Wa man pud siya nipalag, DJ Sam. Maong mas naging aggressive ko. Akong kamot nilahos na pud paadto sa iyang boobs. Okay ra pud sa iyaha. Maong dihang paliko na unta mi paingon sa ilang balay, ako siyang gihatak, DJ Sam, paadto sa kuprasan. Duol ra sa kalsada ang kuprasan na DJ Sam. Wa may mga tao didto. Tagsa ra kayo ang muagi nga mga.